Magandang umaga mga ka-adventure. So yun, madaling araw na. 1:30 na ng madaling araw. Ngayon lang tayo lulusong. Ngayon lang kasi sisikat yung buwan. So bali si Utol Rapi, nauna na sa akin. Nandun na siguro sa may Tasbilya. Kasi may dalawang espiro na doon kanina, papasok na ng Tasbilya. So tayo ngayon, gagawin natin, kasi maganda naman yung panahon, kalmado. Punta tayo ng Ginarawayan o kaya hanggang Kalarayan, kung kakayanin hanggang Kabakungan pa. Yan, hindi tayo nakalusong sa hapon. Kasi sobrang lakas ng hangin. Tatlong gabi na, tuwing hapon dito sa amin. Napakalakas ng hangin. Yan, sa awa ng Panginoon, yan, pagkakadating ng hating gabi, yan, kumakalma. Kaya yan, nakakalao tayo. Yan, sana swertehin tayo, madagdagan natin yung sinabi ko nga nung nakaraang episode natin na may huli na tayo sa araw na dalawang kulambutan tapos dalawang isda. Yan, bali, ayun yung natira natin sa pinangulam natin. Ayun yung pambenta natin sa huli ng sa araw natin. Kaso nga lang, yun nga, walang video. Hindi tayo nag-video sa araw kasi kala ko yun pang ulam lang talaga yung sadya natin. So salamat naman at sa Panginoon at binihisa tayo ng pambenta. Yan, bali tatlong sanang kulambutan na huli ko sa araw. Kaso lang, yung isa, mailap. Hindi natin nahuli. <laughs> Kaso lang, andyan, may kalaban tayo. Andito mismo sa may tapat ng barangay namin. Nauna nang sumisid yung mga humihinga sa ilalim. Wala naman tayo magawa dyan, eh hanap buhay din nila yan. So sana swertehin tayo, madagdagan yung naibabad na natin doon, nailuhan na natin. So yun, abang-abang sa madadali natin.
Salamat, may nagpakita agad dito sa may barangay Ginarawayan.
Thank you. Nagbinamano na tayo.
Wow.
Hindi nga lang kalakihan pero ayos na ito. Mga nasa kulang-kulang 3 kilo siguro to. Magka alas 3 na. Isang kulambutan pa lang yung huli natin. So bali, hindi ako nagtagal doon sa may ginarawayan. May dalawa na kasing espiro doon kaya <laughs> lumabas tayo. So magpapahinga lang tayo saglit tapos lipat tayo ng spot. Punta naman tayo ng Tasbilya. Puntahan natin yung pangitlogan na pinatihaya natin na inayos natin. Nung sabi nung nag-comment sa atin, ba't daw natin sinisira yung coral? <laughs> Hindi ko sinira, inayos ko lang. Kasi yung isang pangitlogan, naging apat na parte. Yung dalawang parte, tumagilid, yung dalawa, tumaob. Yung isa, pagka ano ko, maraming itlog. Kaya mas mainam na napatihaya natin para hindi mabuwak yung mga itlog ng kulambutan. Hindi ko po sinira yun, inayos ko lang. So yun, abang-abang na lang. Pahinga lang tayo saglit, tapos punta na tayo ng Tasbilya.
Salamat kahit maliwanag yung buwan, maamoy solid. O, dalagang bukid. Tsaka tayo nito, walang makita. Ayos na rin, pili na pang ulam. Salamat. May nagpakita na kulambutan. Masok sa malapad na bahura. Malapad na koral.
3:35 na. Salamat at makatagpo na tayo. What? Pumasok sa ilong ko.
Oh no!
Dito na ako sa may ano, kanto ng Barangay Taspilla. Andito si Utol sa may Pangitlogan. Binabalik-balikan niya yung Pangitlogan. Sana may sampa para mahuli niya. Ito na parang natin, gala lang to gala. Pagkakita ko, namamasyal siya tapos pumasok sa malapad na coral.
Wow!
Salamat. Kulambutan uli. Huwag mo na akong buga sa mukha. <laughs> Ayos na rin to. Hindi gaano kalakihan. Pero okay na rin to. Simula kasi sa kalahating kilo, pare-parehas lang yung bili. 170 yung kilo. Sa iba, ano, by size yung pagbili. Depende sa timbang, depende sa laki. Pero dito sa amin, isa lang yung presyo. Nakahuli siguro si Utol dito. Dito lang siya paikot-ikot. Alas 4:40, uwi na tayo. Si Utol may sinisid. Ano kaya yung sinisid niya dun sa ano? Pangitlogan, baka kulambutan. Yan, salamat at nakatatlong kulambutan tayo. Madadagdagan na yung huli natin sa araw kahapon. So yun, abang ngayon lang ako sa bahay tapos kiluhin natin. Pati yung sa kahapon natin, kiluhin natin yun. Uwi na tayo kasi mamaya mga alas 7 ng umaga, mamamana ulit tayo. Punta tayo ng Calarayan ulit.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. So bale, ito na yung huli natin. At ito nga pala yung ano, huli ko kahapon. Ayan, ito yung sinasabi ko, ayan o. Hindi gaanong kalakihan pero ayos na rin yan. Good size na rin, pati yung isda natin, ayan. Ayan. Bale, nilagay ko sa styrofoam ko yan. Tapos nilagyan ko ng ice. Yan, sariwang-sariwa pa oh. Bale, kahapon pa ng umaga yan. So ito naman yung sa ngayon natin. Ayan, sa madaling araw na huli natin. 3 piraso, tsaka 2 isda din. Ayan, bale, lahat yan ibibenta natin, hindi tayo magtitira nito. Kasi mamamana tayo ngayon. Ngayong alas 7 ng umaga. So, yung kiluhin natin kung ilang kilo. Unahin natin yung sa madaling araw natin. Ayan, 3.6.
Yun, 3.2. Ayos na. Kwartang lino na rin. Kala ko hindi aabot ng 3 kilo itong unang huli natin doon sa may barangay Ginarawayan. Ayan, buti na lang paglipat natin ng spot. Nakadagdag pa tayo ng dalawa. Ayan, 1.2. So, ayos na rin to. At yung sa ano natin, kahapon natin, kiluhin natin kung ilang kilo. 2.3. Yun, sakto, 5 kilo. Ayos na, malaking blessing na rin to mga ka-adventure. Malaking pandagdag na to. At yung ano natin, isda. Ito, pagkakaalam ko nito, 150 lang yung kilo nito. Ayan, 1.9. So ayos na rin to, kwarta linaw na rin. At yung danoy natin, 200 yung kilo na ito. Ayan. Isasama na natin yung huli natin sa, ayan, ito sa madaling araw. Isasama na natin to. Ayan, 1.4. So, ayan, kwartang linaw na rin to. So ayun, totalan natin kung magkano kikitain natin ito mamaya. Tapos kung ilang kilo lahat, pati yun sa araw natin na huli. So yun mga ka-adventure, ito na yung kabuuan ng kinita natin. Ayan, 2,775. Ayan, bali yung sa umaga natin, ayan ito. Yung dalawang kulambutan, ayan, 5 kilo. Tapos isang sweet lips. Tapos yung danoy, dinagdag natin yung dalawang huli natin sa madaling araw na ano yon, dalaga bukid saka katambak. Ayan, hinalo ko lang sa danoy. Ayan, kasi parehas lang naman yung presyo niya. Ayan. Ayan, bali yung kinita natin sa ano, umaga, ayan, 1,415. At yung sa madaling araw naman natin na kulambutan na 3 piraso, ayan, bali 8 kilo, ayan, 170 watts. Tapos yan, 1,360. Kaya ayan, yung kabuuan na ano natin, ayan, sa umaga, sa madaling araw, nakita natin yan. At yung kabuuang huli natin kasama yung sa umaga, ayan, 16.3 kilos yung naibenta natin. Salamat sa blessing. Napakalaking tulong na nito mga ka-adventure. So yun, abangan nyo lang po, shoutout natin. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Yun, so bali, ayan, bago tayo mag-shoutout, ayan, bali kaninang umaga nga pala, ayan, nakapagpamana na tayo. Pero ayan, i-upload na natin yung pamamana natin sa umaga. Ayan, hindi na natin sasama sa mahuhuli natin halimbawa mamayang gabi. Yan, hindi na natin isasama. Kinabukasan hindi na natin isasama pag kilo. So bali i-upload na natin yung pamana natin kaninang umaga. So ayun, abangan nyo lang po yun sa next episode natin. So bali bukas siguro i-upload natin. So bali ngayon February 4, ayan. So ayan. Yan, unang-una shout out sa yan sa mga laging nakasuporta sa atin yan, sa mga silent viewers natin yan. Salamat po sa walang sawang suporta at pagtangkilik ng mga ka-adventure yan. At sa mga silent viewers natin abroad yan, shout out po sa inyo. Ayan. So yan, shout out kay Jacqueline Iban, shout out kay Jose Roldan Jornales, shout out kay Jim Alota, shout out kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim. Shout out kay Jules Forteza, shout out kay Calixtri Valdez. Ayan, shout out idol na taga Barangay Hubasan pero nandun na sila sa Quezon City. Ayan, shout out sa inyo. Shout out kay Gala Channel, shout out kay Malo Fernandez, shout out kay Carino Kayadong, shout out kay Bidimar Channel TV from Cagayan de Oro City. Shout out kay Shini Yang Yang, shout out kay Aser Junior Brosola. Shout out sa mga taga Valenzuela City, Manila, yan from Johnny Batalona. Yan, shout out po yan ni Johnny Batalona, yan sa mga taga Valenzuela City. Yan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. Shout out sa mga viewers yan, sa mga silent viewers natin dyan. Shout out kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shout out kay Hanford Di San Jose family ng Caluya Antique. Shout out kay Mayra Joy Binahera. Shout out kay Dennis De La Cruz family from Naic Cavite. Shout out kay Anis Dominador from Capiz. Shout out kay Leo Dapat from Garita, San Enrique, Iloilo. Shout out kay Ronnie De La Torre and family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan. Shout out sa mga viewers natin dyan sa Lagundi. Ayan, lalong-lalo na kay ayan, Ronnie De La Torre. Ayan. At pati kay John G. Palacio. Ayan, shout out idol. Shout out kay Bong Di Solok, LB Albinto, Laika Lopez, La Army Di Solok, Bibi Di Solok, Ida Di Solok, Rodel Di Solok, Rocky Di Solok from Babatngon, Leyte. Shout out kay Gilbert Santos from Iligan. Shout out kay Anthony Domingo from Periol, Romblon. Shout out kay Edwin Kafilan from San Mateo, Rizal. Shout out kay William Abok Official Vlog. Shout out kay Mirbin Marsol Bergoro. Shout out kay Jay Hondani. Shout out kay Gaspel Psycho. Shout out kay Hilbert Villesa. Ayan. Shout out kay Jubel Velasco. Shout out sa mga taga, ayan. Shout out sa family. Ayan. Shout out sa family Atabay ng Dalupirit, San Antonio, Northern Samar. Ayan, shout out idol sa family nyo.
Shoutout kay Roman Balag from Binangonan Rizal. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay GC Bitbit. Shoutout kay Ariel Santor. Yan, shoutout idol na isang espiro taga dito sa bayan ng Allen. Shoutout kay Bonamil Roldan. Shoutout kay Waraynon Mix Vlog. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-adventure sa suporta at pagtangkilik sa ating mga video. Ayun. At syempre, shoutout at suportahan din natin yung mga kapwa nating may channel. Ayan, especially po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ma'am, sobrang thank you po. Walang sawang pasasalamat sa pinagkakaloob mo sa amin ni Otol Rapi. Yan. So ayun, pati ka po kay Otol Rapi for Fishing at sa isa naming kapatid kay Rial Inedria. Ayan. Shoutout kay Bossing Vlog, Linon's Fishing Adventure, Manoy Nel Vlogs, Sea Adventure PH, yun, Pandan Fishing Adventure, Boss Bokbok Fishing, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Father and Son Fishing TV, Kabusay TV, Mandaragat Train TV, John TV Vlog, Kapangandoy, My Star TV Vlog, GP Amboy Vlog, Very Espiro, The Tribal TV, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Bo Adventure, Abititas Kitchen, Banay Vlog PH, John Fishing TV, Riangler, Masculados 143 TV, Island Ka TV, Winsky Vlog TV, MJ Eric TV, EE TV Adventure, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, Dos Adventure, Car Adventure Mix Vlog, Jibs TV, Try TV, Parts TV Vlog. Ayan, support na rin natin mga ka-adventure, Parts TV Vlog. Nag-uumpisa pa lang siya sa pagbablog. Ayan. Nanay Ruby Channel, Malam Adventure, Regis Adventure, Arnold Porocha Vlog, Archie Boy TV Official, Choi Choi Mix Vlog, J Car Night is for Fishing Adventure, Bonbon Fishing TV, Kasisid Vlog, Judy Driver TV, Roger Lanor Mix Vlog, Ka-Fishing Lokasi, Roger Arciso, Trailer Driver. So ayan mga ka-adventure, suportahan natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayan, maraming maraming salamat sa mga umabot yan, sa umabot hanggang dulo ng ating video. Ayun. Hanggang sa next episode, ayun, God bless po.